I know you know you shouldn't have said whatever you said last night. Guess you didn't think you might have maybe crossed the line. So baby,
Isa si Denis Pog sa mga local vlogger diri sa Bacolod nga nagahatag gid sang kalingawan sa mga netizens paagi sa iya mga content sa Facebook. Kag apisar sang iya kabudlayan sa paglakat, nagapadayon ini sa pagpangabuhi kag paghatag gihapon sang kalipay sa iban nga tawo.
I know you know you shouldn't have said whatever you said last night. Guess you didn't think you might have maybe crossed the line.
Sa bulig sang Operation Tulong, matagaan sang bag-o nga wheelchair kag iban pa nga bulig si Dennis subong nga Pasko.
So baby, there's the boundary, there's the point of no
Yan. Hi, Dennis. Merry Christmas.
Hi, Merry Christmas.
Anong kamusta ang hatagay subong?
hoping that you learn.
Pigaw.
Pigaw. <laughs> Okay, so kamusta Dennis? Before na no, maano tanay, ma-hi kita tanay sa mga followers mo, kamusta man sila?
Hi sa mga followers ko da.
Oy, forty-seven K ano niya followers ang kay Dennis ha.
Oo.
Ano message mo sila?
Di mayo gid daw mga salamat kay gisuportaran niyo ko. Galing hindi mo gyapon kalakat panipaon na ko mo karon.
<laughs> Okay. Di sa ano ka pa kalakat haw?
Basi magaginaldo ko mo na iwis ko kaday God di makalakat ka.
Ah, basi pa lang, di bala? Okay, so yes, si Dennis subong no, ah, mga kabisyo no, isa ka local vlogger diri sa Bacolod no, kag damo gid siya sang ga, may ginapalipay nga mga Bacolodnon no, kag isa na ako da no, si Bella no, sang Love Radio Bacolod naga support man sa imo kag naga-follow gid sa imo nga sa imo nga page no, kag manami pa gid ang mga kabisyo nga si Dennis no, avid listener gid sang Love Radio Bacolod, di bala?
Hmm. Oo.
<laughs> Ah, malipayon lang gid si Dennis amo na. <laughs> Okay, kag tungod lawyer, a loyal listener ini si Denis Pog sa ato no, halin pa gid sang una, tagaan ta si Dennis Pog sang mga Pasko no. Halin sa Love Radio Bacolod kag syempre sa Operation Tulong makabaton siya sang tantananan
Ay, salamat. Ah.
grocery kag Merry Christmas!
Merry Christmas.
Wow, kag awesome! <laughs> Kag sapatos pag. Okay, so anong mahambal mo subong Dennis kay tungod nga nakabaton ikaw sang grocery package kag uh, wheelchair, may bago nga wheelchair, di ba? Di na aton nga wheelchair?
Ayan. Wow!
Wow!
Temprano pa Christmas ko.
Yan, bago-bago pwede ka may ibulos-bulos ka na sa imo nga wheelchair.
Oo.
Ano subong mahambal mo sa Love Radio Bacolod kag Operation Tulong?
Ati madamo niya salamat kay birthday niyo ko.
Birthday, oo, gali sang sano gani birthday mo?
Ang nine.
Sang nine, no? Belated happy birthday kag Merry Christmas.
Thank you. Thank you.
Thank you. Okay. So yung mga kabisyo no, si Denis Pog, suportahan ta siya sa iya man nga ano, sa iya nga Facebook page, sa iya nga ah, content man no sa Facebook no. Kag madamo gid sa mga followers man si Dennis, forty-seven K makon mo. Ikaw lang na nakahimo sa Bacolod.
Ako lang.
Oo. <laughs> Okay, so yung mga kabisyo no, kag uh, syempre padayon lang Japon sa pagpamati sa Love Radio Bacolod, Dennis ha. Walang hate.
Walang hate. Love na love.
Said Whatever you said last night, guess you didn't think you might have maybe crossed the line. So baby, there's the boundary, there's the point of no return. If we're gonna keep on.
Love Radio.